<clears throat> So, nandito tayo ngayon sa NLEX, ano? Tingnan nyo naman ang ginawa na itong hayop na punyetang concert na ito. Dito sa supposedly highway ito. Highway! Hindi parking lot. Ayan, no? Tingnan nyo naman ito. Yung ginawa naman nila itong hayop na mga ito. Napakarami namang pagkokonsertan dito pa sa... Kaya nga nag-expressway ang mga tao eh, para mabilis sila. Tapos ganito, oh. Mula to doon sa toll gate. Mula sa toll gate ito hanggang putya, ewan ko hanggang saan na tong hayop na ito. Ganito ka-traffic ang ginawa ng punyetang concert ng hayop na Coldplay na yan. Oh. Eh, buti pa si Presidente BBM. Merong helicopter. Hindi niya kailangan pagdaanan tong animal na traffic na ito. O eh, paano tayo? Nagbayad tayo ng toll para ma-encounter mo tong hayop na traffic na ito. Ito naman mga punyemas na mga ano na to, mga kabataan na ito. Ang dami nyo reklamo sa bayan. Reklamo kayo sa ROTC. Puro kayo reklamo, hirap-hirap ng Pilipinas. Ang daming korupsyon sa Pilipinas. Ganito, ganito, ganyan sa Pilipinas. Puro kayo reklamo, mga buwisit kayo. Ang sasarap ng mga buhay ninyo. Panood-nood kayo ng mga concert, hayop kayo. Reklamo kayo ng reklamo sa mahal ng bilihin, pero may pambili kayo ng ticket, mga punyemas kayo. O dahil sa inyong mga buwisit kayo, ayan oh, kita nyo ang nangyari dito sa kalsada na dapat expressway nga, express. So dapat mabilisan, di ba? O, tingnan mo naman yan. Paano naman magiging ano yan? Paano naman magiging mabilisan yan? Oo. Walang yan. Alam nyo ba, kanina pang maga to. Oo, mga ano pa lang to, mga alas 6 pa lang ng maga, ganito na rito. Dahil nga dyan sa ano na yan, yung Philippine Arena na yan. Oh, kailangan kung ang concert alas 8 ng gabi, alas 8 ng maga, nandoon ka na. Nakahintay ka na sa pila. Dahil nga sa sobrang laki ng venue na yan, tapos isang pinto lang naman ang ginagamit nilang pasukan papunta doon sa loob. Oh, eh kahit anong oras ka rin dyan, hindi ka basta-basta makakapasok.
Nung nakaraan nga daw concert ni Bruno Mars eh, yung si Maine Mendoza. Kasi dyan na sila nakatira eh. Malapit lang ang bahay nila dyan sa arena. Oh, nakapasok daw siya, last song na ni Bruno Mars. As in, ganun katindi ang ano dyan, ang dami ng tao dyan sa hayop na venue na yan. So every time na lang na merong ano, na merong concert dyan, ganito ang nangyayari sa kalsada na ito, mga bossing. O, pahirap sa mga tao. Imbis na sana kayo-kayo lang. Magdamayan kayo, ganapin nyo yan dun sa tuktok ng ano, ng bundok para kayo-kayo lang yung mahirapan mga buwisit kayo. Pati kami nadadamay. Ayan, magandang gabi po.